Ay, Trending!
I F M.
Ay, Trending! Ito na naman ang ating iTrending ngayon, mga idol. Oh, tingnan mo ang trending ngayon, ha? Humiling ng dasal. Pag humiling siya ng dasal, pwede ka rin magdasal. Ipagdasal mo kung sino yung hinihilingan niya ng dasal. Humiling ng dasal si Ruffa Gutierrez para sa kanyang amang aktor na si Eddie Gutierrez. Ano bang nangyari kasi? Sumailalim kasi sa spinal, naku mahirap yan, no? Spinal, spinal procedure sa Singapore nitong Miyerkules, December, ngayong, ngayong araw, no? Ngayon yung ano, ipagpala, ipanalangin natin si uh, actor Eddie Gutierrez na successful sana ang kanyang operation sa Singapore. Ibinahagi ni Ruffa na isinagawa niya ang unang procedure sa Mount Elizabeth Hospital kasama si Eddie sa larawan ng misis niyang si Annabelle Rama. At syempre ang mga anak na si Ruffa at saka si Mon. Raymond Gutierrez. We humbly ask for prayers for successful procedures, steady hands for the doctors, and complete healing for our dad. May everything go smoothly and unfolding, unfold according to His perfect will. Yun ang sinabi ni Ruffa. Nagpasalamat din ang aktres sa patuloy na magdarasal at sumusuporta sa kanya ang kanyang mga fans. Ang mga Filipino nurses na tumulong, nagpasalamat din siya, inalagaan mabuti ang kanyang ama. Yeah. Oo nga, idol. Pag uh, ganyan, in times of uh, trouble, talagang uh, meron kang masasandalan kung meron kang friend. Eh, friend. O, eto naman mga idol, yung kumakalat ngayon, na. Sabi ng D S W D sa Department of Social Welfare and Development, at nagbabala siya na laban sa mga kumakalat na peking Facebook post na nagsasabing meron daw Christmas bonus ang mga four-piece. Oh, sino to'y four-piece dita? Ingato yung mga nagiti kidayo. <laughs> Kitak man o, kaya yung ingato ti kidayo, ano, ingato yung latatawa imi mayon. Alright, yung mga four-piece dyan, no, hindi po totoo na merong Christmas bonus na ibinigay sa kanila ang D S W D. Yan ay ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao. Oh, yan ha, ang ating iTrending ngayong araw po ng December tenth, twenty twenty-five. Mga idol, sa I F M, ang idol mong F M. Super ya.
Wednesday, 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 Wednesday,
ninety-nine point five Laoag.
For the Lord takes delight in His people. He crowns the humble with victory. I am Venus Raj, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. And I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of M X three Capsule, with proper diet and exercise. Tunay, natural, at orihinal. Parang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya sa M X three, dito ako bilib.
Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
M X three, tunay, natural, at orihinal.
Ate girl, nag-Alco Plus ka ba? Eh ikaw, Kuya Mano, nag-Alco Plus ka ba? Siyempre, hindi niyo ako masasagot. Radyo to eh. Dimples Romana po, ang tagapagpaalala ng kalinisan. Ako Plus, Alco Plus.
Isopropyl alcohol is the generic name of Alcoplus. If symptoms persist, consult your doctor.
Nag-Alco Plus ka ba? Ako plus Alco Plus.
Uy pare, nagpintas met ti balay mon. Nagtipkir pa ito semento na oh. Anaya tusar mo. Ginatang ko lang I J M D C Trading and Merchandising. Adula ko da nga brand si semento.